Isang senior citizen na babae ang nakulong dahil sa paglabag sa SSS law. Ano kaya ang dahilan ng kanyang pagkakakulong? Siya ba ay nakulong dahil sa hindi pagbabayad ng SSS loan? Nakulong ba siya dahil kinukuha pa rin niya ang pensyon ng asawa ng matagal ng patay? Nakadispalgo ba siya ng SSS contributions ng mga SSS members? O nakulong siya dahil sa hindi pag-remit ng SSS contributions na dinideduct sa mga members? Yan ang mga katanungan ng mga nag-react sa post na kumalat sa social media na ipinost ng apo ng nakulong na lola dahil daw sa paglabag sa SSS law. Para sa kaalaman ng lahat na SSS member, hindi pwedeng ikulong ang sinumang Pilipino dahil lang sa hindi magbabayad ng utang, kasama na ang SSS loan. Yan po ay sang-ayon sa ating saligang batas. Pero kung si Lola ay kumuha ng SSS pension ng asawa niya na matagal ng patay, ay siguradong makakasuhan siya ng SSS at maaaring makulong. O di kaya siya ay isang employer na hindi nagbabayad ng contributions ng mga empleyado niya, ay maaari din siyang makasuhan ng SSS ng delinquency or estafa. Pero bago mangyari yan ay mahabang proseso pa bago siya maaresto. Ano ba talaga ang dahilan at nakulong si Lola dahil sa paglabag niya sa SSS law? Ayon mismo sa kanyang apo, si Lola ay member ng isang kooperatiba. Ang kooperatiba ay obligado na mag-collect at mag-remit ng SSS contributions ng mga empleyado nila sa SSS. Pero ang kooperatiba nila ay hindi nagre-remit ng SSS contributions. Kaya ang SSS ay nagpadala ng mga notices sa mga board of directors ng kooperatiba na isa ang pangalan ng Lola sa mga board of directors ng kooperatiba. Pero hindi nakarating kay Lola ang mga notices at subpoena galing sa korte. Kaya si Lola at iba pang mga members ng board of directors ay pinaaresto. Pero napag-alaman din natin na ang pangalan ni Lola at iba pang mga member ng board of directors ay hindi naman inihalal ng mga members ng kooperatiba. Ang mga pangalan nila ay isinumite lang bilang requirement sa Cooperative Development Authority o CDA para sa registration ng kanilang kooperatiba. At dahil ang kooperatiba nila ay hindi nagbabayad ng SSS contributions ng mga empleyado ng kooperatiba, sila Lola at ang iba pang mga nakasumiting pangalan ng Board of Directors ay pinadala ng notices ng SSS, pero hindi nakarating sa kanila ang mga notices ng SSS. Dahil hindi naman talaga sila mga lehitimong Board of Directors, kaya wala silang natanggap. At dahil siguro patuloy na binabalewala ng mga opisyalis ng kanilang kooperatiba ang notices ng SSS at ng korte, kaya ang mga list of Board of Directors ay pinaaresto at ipinakulong. At hinihinga ng malaking halaga na piyansa para sa kanilang pansamantalang paglaya.
At maging babala din ito sa mga members ng kooperatiba na kung kayo ay mahahalal sa tungkulin ay may kaakibat itong obligasyon sa batas at sa inyong mga members. At maging maingat din kayo na baka ang pangalan nyo ay ginagamit ng hindi nyo alam o wala kayong pahintulot. Kung meron po kayong tanong o reaksyon, mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. See you in my next videos.